Umakyat na sa apat ang bilang ng mga Pilipinong nasaktan sa magnitude 7.2 na lindol sa Taiwan. Sa report ng Department of Migrant Workers, nagka-head injury mula sa nabagsakang debris ang ikaapat na biktimang OFW. Ligtas naman na raw siya sa panganib at ginagamot na ng isang doktor. Itong magnitude 7.2 na lindol na tumama po sa Taiwan ang itinuturing na pinakamalakas na lindol sa lugar sa nakalipas na higit 2 dekada. Pero hinahangaan sila dahil sa pagiging handa at mabilis ang pag-aksyon. Ayon mismo sa PHIVOLCS, maihahalintulad ang naturang lindol sa pinangangambahang The Big One dito sa Pilipinas. Para pag-usapan yan, makakasama natin Director Edgar Posadas, ang spokesperson ng Office of Civil Defense National Disaster Risk Reduction and Management Council. Magandang tanghali po sa inyo, Director.
Magandang tanghali, Miss Cheryl. Magandang tanghali po sa lahat ng nanonood at nakikinig sa inyong programa. Thank you for this opportunity, ma'am.
Salamat po at salamat din po sa inyong oras. Director, dito po sa inyong naging obserbasyon sa nangyari sa Taiwan, ano po ang maaaring matutunan ng ating bansa sa kanilang pagdating sa kahandaan po dito sa malakas na lindol?
Sa aking personal and siguro sa tagal ko rin dito sa Office of Civil Defense, Cheryl, it's siguro ang matututunan natin dito is we should not stop preparing for the eventuality po ng ganitong sakuna. Ano? Maihahalintulad, na-mention nyo kanina, yung na halintulad dito dun sa scenario na kung sakasakali magkaroon ng pagyanig itong West Valley Fault. No? At yan din po ang ating pinaghahandaan na how do we do that? Yung quarterly NSED na ginagawa natin. However, iyan din po ang pananaw ng ating chair ng NDRRMC, si Secretary Teodoro at saka si Usec Nepomuceno. Of course, importante yung muscle memory natin on the duck, cover and hold, Ms. Cheryl, ano? Pero we should do more than that. Kasi dun sa ganong scenario na around siguro more than almost 40 to 50,000 ang pwedeng masawi, ano? Kung sakasakali, lalo na dito sa Greater Metro Manila. Sa palagay po natin, hindi katanggap-tanggap yun. Ano? At yun ang talagang pinaghahandaan natin. At how do we do that? Actually, beyond the duck, cover and hold, beyond the quarterly NSED, ang tinututukan po natin ngayon yung mga engineering interventions. We capitalize on available technology, available yung pong siyensya behind, no? Yung adherence natin to the building code, yung patuloy pong pag-assess, no? Just kung hindi po ako nagkakamali, na ginawa ito nung kasama ang MMDA, ang NDRRMC at OCD last year, nag-walk the fault sila at in-assess nila yung Ano pa yung posibleng pwede natin gawin na malapit dun sa West Valley Fault, Ms. Cheryl.
And so far, doon po sa sinabi niyong isinagawang Walk the Fault, ano po ang mga nadiskubre at ano po yung mga aksyon na gagawin?
But more or less, yung mga kagaya nung unang, medyo una pa, no, may earlier pa, Ms. Cheryl, dati may mga bahay dyan, may mga schools na nandun on top of the fault at malapit. Ngayon na kung hindi ako nagkakamali, na nabawasan na yan at yung mga local, mga concerned local government units, Ms. Cheryl, they are now more conscious, ano, more into the implementation na dapat malayo doon sa walang istruktura kahit na pribado or panggobyerno man, ano, na dapat nakalagay doon sa ibabaw ng fault na yon. And we are also doing this, no? Hindi lang natin ito pinaghahandaan yung sa West Valley Fault because you mentioned kanina yung sa pag-aaral ng PHIVOLCS, no? In the country, there are about more or less mga 20 active faults and trenches, no? To the west side of Metro Manila is actually yung Manila Trench, no? Na pwede rin gumalaw and can even give a higher impact, no? Mas mataas na magnitude ng earthquake. So lahat ito for a country that is laden with earthquake generators and not as advanced as Taiwan, doble kayod tayo, doble kayod ang inyong Office of Civil Defense. At in terms of paghahanda, Ms. Cheryl, no, yung ang sinabi ng ating ni Secretary Teodoro at saka ni Secretary Usec Nepomuceno, even our quarterly NSEDs henceforth will be, magkakaroon sila ng twist, no? Magkakaroon siya ng worst case scenario simulation exercise. I'll give you an example, no? Nung kasabay nung last first quarter earthquake drill natin na ginanap nung Marso, ay nag-conduct ang Quezon City Government, no? Ginawa nila sa gabi. And malapit tayo doon sa pinaka ground zero nung exercise, and nakita ko kung paano nila ginawa in the area where there are a lot of high-rise buildings, how they evacuated even our yung tinitirhan natin ngayon, ano? At nakita ko na talagang dapat mag-participate at talagang ginawa nila yon na pinakamalapit sa realidad, and that is how also our NDRRMC management and OCD management would like to do sa mga future na mga NSEDs natin. Lagyan natin ng mga worst case scenario at paano kung bumabaha, umuulan, sa gabi, sa paaralan, how do we actually do that, no?
And of course, ang key dito is really yung coordination in all levels hanggang sa lokal na pamahalaan.
Hindi dito po sa NCR talagang kaliwa't kanan eh talagang makikita mo ang matataas po na mga building, ano. Hindi man sila nasa West Valley Fault, along that fault, eh maaapektuhan at maaapektuhan po yan. Pagdating po sa structural stability, sino ng mga gusali, sino po ba dapat ang nangunguna dito sa pag-check? At naisasagawa naman po ba ito?
Yes, I think with all due respect, though, I think even sa level ng this is the primary responsibility ng ating mga lokal na pamahalaan. And I would like to believe that they are on top of this. They are really very serious about this. Pati yung MMDA, pati yung, of course, ang DPWH and the whole membership in the council, no? Talagang nakatutok tayo dyan. It's an advocacy, personal advocacy, even ni Usec Nepomuceno, no? He writes kasi. So, in several articles that he wrote for the Philippine, for the big, for the Philippine Star, no? Ilang linggo niyang isinusulat ito para to instill awareness. At saka meron din tayo, Miss Cheryl, no, yung mga available technology at the tips of our fingers, no? Yung kagaya ng Hazard Hunter PH ng ating DOST and similar apps, no, na pwedeng ma-access ng ating mga mamamayan para alam nila what are the hazards actually that beset their communities, no? Kasi iba ang paghahanda ng mga for example, yung mga LGUs na malapit sa dagat, ano, kesa dun sa mga inland LGUs. Pero dito sa Metro Manila, why is it very important sa Greater Metro Manila, no, to include Bulacan and the nearby provinces? Kasi dito maraming tao, maraming high-rise buildings, at kasi ang earthquakes naman per se do not kill, but it's actually the effects of the earthquakes that kill. And very important ngayon, and I think yan naman ang ni-espouse ngayon, ano, nung yung mga earthquake proof na mga buildings, so to speak, yung mga green engineering, no? Even nga itong, we have a new building, yung new admin building ng Office of Civil Defense, pinapa-assess ito at pinapa-installan ng seismic isolators, no?
Opo.
We have to take the lead
Yeah.
in our quest for resiliency, ano, at saka preparations for earthquakes na up to now, science has not perfected yung pag-predict accurately kung kailan siya dadating, Ms.
Opo.
Cheryl.
Director, maliban po dun sa regular na earthquake drill na isinasagawa po natin every now and then or every quarter, I think, ano po, ay nagkakaroon po ba kayo ng, I don't know if it's quarterly din, yung meeting na nagre-report na, o ito, na-check na namin yung structural stability nito. Hindi natin maiaalis na minsan kasi ay na Ay na-overlook or akala nila nagiging masyadong kampante and then it's too late bago hindi na na-check, nangyari na yung the big one.
Ginagawa natin yun, Ma'am Cheryl, parang on the side, palaging yan ang even after a drill, no, we have a parang sinasabi natin na parang post-mortem examination of what has happened, anong maganda, ano yung nakita natin na gaps, and how do we fill in these gaps?
Opo.
Ano? We do that, and in fact, kung hindi ako nagkakamali, just recently, merong memo na in-issue ang ating butihing Executive Director ng NDRRMC for the chair of the NDRRMC, of course, si Usec Nepomuceno, na directing our regional offices, no, in all our 17 regions to do an inventory with the DPWH dun sa mga possible mga buildings.
Yeah.
So, these are just one of, isa lang to sa mga paghahanda na ginagawa natin, no, Ms.
At saka yung mga
Cheryl.
Oo, Director, yung mga tulay natin. Yung ating
Yes, oo. Talagang take this seriously. Ito, kalapit-lapit natin talaga itong Taiwan. Ano? And I think if there's one thing, Cheryl, ano, this is actually, sabi natin, palagi natin sinasabi, preparedness is the key. But when do we actually say we have prepared enough? And mukhang in terms of earthquakes, we really cannot just take this sitting down.
Yes.
We have to really be proactive, challenge ourselves pa, challenge existing policies, existing laws, para mas makaano tayo, at least man lang mapapa natin kung God forbid na mangyayari yung mga casualties and yung impacts, no, particularly dun sa mga medyo may mga special na pangangailangan, ano, yung mga medyo sabihin na natin nandun sa poverty level, tapos yung may mga special needs ng mga kababayan natin.
Opo.
No? Kaya sinasama din natin ni Cheryl sa mga drills natin yung mga how to address the needs of this, for example, yung mga vulnerable sectors of our community. So sinasama natin yan. And we also would like to thank not only the government sector, but more importantly, yung ating private sector for their active participation, the academe, para din na maisulong natin itong earthquake preparedness natin. In fact, just recently, Ms. Cheryl, before the first quarter ended, we had a some sort of an earthquake summit, no? And nandun yung gobyerno, nandun yung mga responders, nandun din yung private sector partners natin like the PTRF, no? Na conglomerate ng private sector na iba't ibang kumpanya who are actively supporting government's efforts. And I think that is the key here, no? Yung the whole of nation, the whole of society approach, and the role of the private sector, the academic, is really very important.
Director, panghuli na lamang po muli ang ating paalala sa ating mga kapatid para po makapaghanda sa the big one.
Opo, sa ating mga kapatid, no, nakita po natin how devastating an earthquake could be, no? Kagaya ito po nangyari sa Taiwan na talagang kung tutusin, handang-handa sila dyan and they have all the resources para po paghandaan at magresponde, which they did, no? Lalo po tayong dapat na doble kayod, doble ang efforts natin, ano? And we encourage each and every one of us, no? Because it will not spare anyone, no? Every one of us could be a victim somehow, no? So paghandaan po natin, seryosohin po natin ito, makialam tayo, let's learn about yung hazards sa ating mga communities, makinig tayo sa kinaukulan, itong mga efforts ng inyong maliliit na efforts ng inyong pamahalaan on preparedness ay seryosohin po natin because very vital po ang role ng ating mga kababayan, ng ating mga kababayan dito. And yun pong ating kaligtasan ay nagsisimula sa atin mismo as individuals. And in so doing, next to that, we could keep our families and our community safe, no? So that we could achieve our goal of at least, a successful earthquake preparedness and hopefully yung dream natin of national resiliency, Ms. Sharon.
Marami pong salamat sa inyong oras, Director Edgar Posadas, ang tagapagsalita ng OCD-NDRRMC.